Bagong chicks ngayon nag-enroll, kaso yung iba mukhang pang shake, rattle and roll. Oh, pero iisa ang agaw pansin, isang babaeng kumakain mag-isa sa kantin. Tapos lalo pa akong natuwa at lalong sumaya nung nalaman ko ang crush ko, classmate ko pala.
Kita baka sakaling makausap ka. Huwag ka na munang aalis sa pwesto mo, mahirap na baka ako'y makunada.
Kalaban.
Chachara, chachara, charatata, chara.
Ubusin.
Are kasi.
Ilan pa yan?
Hindi natin eksena.
Na, wala akong pagkakataon ko. Tulog na dito. Ano magagawa ko? Oy!
Ang mga zombie. Zombie, ito, zombie na rin tayo, malapit na rin.
Ano? Okay.
Zombie na rin ito isa.
Anong oy ka?
Kung hindi ako ang hinahanap ng iyong mayakap, sabihin na totoo, alam ko hindi ko Bakit di mo maamin ang iyong mapaglarong damdamin? Naging akin ba talaga? Puso mo na tila ba nag-iwan sa kanya? Kahit sa akin ka, hindi ko maiwasan magtaka. Akin talaga, simula ba nung simula, ka naman akin talaga. Pinapalaya na kita, di ka naman akin talaga. Simula ba nung simula, mga puso, sabihin.
Teka lang muna, utang ina mo.
Ikaw yung magko-control. Oh, sige.
Yan, huli na. Huli na.
Oh, sige.
Control.
Ikaw magko-control.